Pag Huwebes, kahit saan, wala kayong magagawa. At wala rin sila magagawa kasi nandito ako. Yes.
At wala kayong nagagawa dahil nandito naman kami <laughs> do.
Opo, Dok.
Oo. Hindi ba kayo nagugulat? Parang ibang ano, ibang lugar natin.
Ang ganda. Iba-iba ang ating ambience ngayon, Doc.
Nag-teleport tayo dito, Dok.
Na teleport tayo dito.
Opo.
Saan ba dito?
<laughs> Asan ba tayo, mga kasambahay?
<laughs> Tayo naman ang bumisita.
Oo.
Dok, nasan po ba tayo? Ano po bang description ng lugar na ito?
Oo. So, isa sa mga one of my clinics dito sa kung saan pinapractice natin yung ating specialty na urology.
Yeah. Yes.
Oo.
And speaking of urology, Doc, ang
Yes.
Yan na nga.
topic nga natin ngayong araw ay tungkol sa cystitis.
Mm.
Everything about cystitis. Kasi parang sa akin, hindi kami masyadong familiar kung ano ba tong cystitis na although marami siyang parang umbrella ng mga symptoms.
Mm-mm.
So mas maganda mapag-aralan po natin ngayon kung ano ba talaga specifically yung cystitis.
Actually, ano, Joshua, di ba, Ira? Ito yung mga most requested na ano, komentaryo o comment sa atin lagi sinasabi sa UPK.
Opo, Dok.
Ano ba cystitis? Ano ba yan? Ito ba ay halintulad sa infection, no? So ngayon, ginawa na nating topic.
Yes.
So specifically, ano ba yung cystitis? Cystitis is a term na parang siguro isang symptom or isang sign, no?
Ay, okay.
But when you talk about cystitis, di ba remember, Ira, ano, Joshua, sinasabi ko, pag may itis, may
Ay,
Itis, yes.
infection, di ba? Pag may itis, may inflammation.
inflammation.
So, meron kang infection, no?
Inflammation.
Dok.
Okay.
So, when you talk about cystitis, it's basically located sa urinary bladder, yung pantog.
Yung mismong bladder.
Tamang-tama yan kasi pinag-uusapan natin ang cystitis, infection of the bladder.
Cystitis.
Paano magkakaroon ng infection ng bladder? Sa tingin mo kayo, no? Siya, di yung, di ba lagi mo tinatanong sa akin, Ira? Doc, yung mga retention. Eh, hindi sabi ko kay si ano, Joshua kay Ira, kasi masyado siyang ano eh.
Ayan, opo.
Di ba pag mga discussion natin, usually intense siya sa yung pigil,
Lagi nakaganon ako, Dok, eh.
Oo.
pagpigil, di ba? Yun ang ano niya eh.
Opo, Dok.
Kasi pag, oo, yan ang tanong niya.
Lagi niyo yung tanong. <laughs>
Anyway, that's very legit kasi na females don't like to have those symptoms na nahirapan, sumasakit ang puson, di ba?
Opo.
Mga ganun ano.
Opo.
So basically, pag pinag-usapan natin ng cystitis, inflammation ng pantog. So ano nangyayari?
Okay.
So bakit nagkaka-inflame, nagka-infection? So may retention. Ang retention, ibig sabihin, saan nanggagaling? Nagpigil ka ng ihi, ay, nagkaroon ka ng bladder function na hindi maganda, di ba?
Naiipon.
Physiologic. Pag sinabing physiologic, binabago mo ang behavior na ng pantog na dapat.
Ah, okay.
Anong ibig sabihin na binabago mo? Kung dapat ka nang mag-void o umihi, pinipigilan mo.
Iniipon mo.
Opo.
Iniipon mo. In the sense.
Yes.
So, nai-irritate ngayon ng pantog. You have to remember, ang pantog natin ay may tissue na manipis.
Okay.
Ay, manipis. Sabi niya, bakit manipis?
Manipis.
Eh, ang pantog, di ba, yung function basically is reservoir, di ba?
Mhm.
Opo.
Ipunan ng ihi na fino-formulate ng ating kidney.
Mhm.
But, bakit manipis? Eh, di ba pag reservoir, ibig sabihin, yung storage, kailangan
Dapat matibay,
Ipunan. Makapal
makapal-kapal, oo, yung gano'n,
oo.
siya, Dok.
very thick. No, but it's very thin in the sense that it's sensitive and it can expand and distend in a way na hindi nagagawa ng ibang tissues.
Okey.
Di ba?
Mhm, okey.
So, kaya di ba minsan sabi mo, ay hindi pa tamang oras, pero sabi ng pantog mo, tamang oras na para magbawas ka o ng ihi mo, eh ayaw mong gawin.
Oh, okay.
So expand siya na mag-expand, nag-distend siya mag-distend. Now, yung lining ng pantog natin, it tends to be very thin in the sense na kapag kailangan na physiologically or functionally na magbawas tayo ng ihi, then during the time, di ba,
Mhm.
Opo.
bibigyan tayo ng urge to urinate, ganun. Pero hindi natin ginawa in a normal sense, pwede tayo magkaroon ng problema and you can injure the lining, which is very, very uniquely sa pantog lang.
Mhm.
And later on, pag lagi nai-injured, you can cause cystitis, di ba? You have to remember, ano, Joshua, ano, meron tayong naiipon konting ihi sa pantog.
Ay, okey. Mm.
Yun yung
Okay.
Oh, so kahit parang nag-urinate na, Dok, meron pa ring
residual volume na yun.
May natitira.
matitira dun?
Oo, meron.
Ah, okey.
Yung konting-konti. Kasi that is ano naman eh, symbiotic.
Mhm.
Pag sinabi symbiotic, helpful naman sa atin.
Mhm.
Oh.
Kasi, di ba, bigla, na-mention ko lagi sa'yo, pag sobra naman linis, hindi naman good.
Hindi rin okay, Dok.
Oo. There should be a little, little of ano, na yung sinasabi natin, bacteria around.
Okey. Mhm.
Kasi protective rin siya sa ano eh, sa pantog natin.
Opo.
Remember, ano siya, containment, reservoir.
Mhm, mhm.
So, lahat ng mga itinapon ng kidney natin is stored there temporarily.
Kidney.
May nai-imagine mo, o, di ba?
Mhm.
So, hindi pwedeng matagal in the sense, kailangan kasi niya i-eliminate rin.
Mhm.
So, pag nagkakaroon ng ano, deviation, pag sinabing deviation, yung dapat hindi mo gagawin, pipigilin mo, then you tend to cause problem later on. Pag tumagal na tumagal, yung lining na sensitive, pwede magkaroon ng infection. That's the go problem.
Yun na, Cystitis na yun, Dok.
Okay.
Pero Doc, in layman's term, pwede ba nating matawag ang cystitis na UTI? Or different siya?
Different siya kasi, different in the sense, Ira, kasi specific ang term ng cystitis.
Ah, okay po.
Okey.
Pareho siya because there is inflammation and there is infection.
Mhm.
Okay?
Okay.
Iba yun ah. Pag sinabi mong terminology-wise, iba.
Mhm. Opo.
Pero pathological, pag sinabing pathological, yung sakit, yung disease, pwedeng pareho sa
Yung symptoms. Pwede. Oh.
Mhm.
cause ng UTI.
So, hindi siya UTI talaga.
Okay.